Hello everyone! Ayan, pagkatapos natin manginhas guys, maligo tayo sa dagat kasi ihi ako, doon ako iihi sa dagat. <laughs> Ayan, ligo tayo sa dagat. Ayan, ito lang yung ating charan. Okay, ligo tayo. Mag-swim-swim tayo sa dagat. Tara, samahan niyo ako. Tara, swim! Yan, nakalubog na rin sa dagat. And guys, uwian na. Tapos na ako manguha ng shell. Nakalangoy na rin ako. O, diba? Yun lang naman eh. Langoy-langoy lang pag may time. Ganda doon, oh. Diba? Ayan, relax-relax lang guys. Huwag lang masyado mag-isip sa mga problema. Kasi pag isipin mo ang problema, lalo kang magproblema. Hayaan mo ang problema ang mag-iisip sa atin. Ayan, mayroong yate doon. Ayan, sino kaya may-ari niya?
Diba? Ayan, medyo marami pa rin nag-swim. Ayan, pero hindi masyadong marami ngayon guys kasi nga kanina, maulan kanina. Kaya hindi masyadong maraming nagpuntang tao. Ayan, yan mga kabahayan dyan guys. Ayan, doon oh. Pagkaganda guys dito. Yan, pero pagkalinggo dito guys, asahan mo, ang daming tao. Ngayon lang nagkataon kasi umulan kanina, kaya sa isip siguro ng mga tao, walang ano, walang hindi maganda ang weather. Ayan, sarap ng buhay nila oh. Mga nakahiga. Ayan. So, uwi na guys, uwi na tayo. Hindi na ako magbihis, ganito na lang. Ah! Ganito na lang ako, basa. Basa na lang ang ano ko, damit. Habang naglalakad. Hindi na ako magbihis. Ayan. So, ayan. Thank you so much, guys. Ayan. Thank you so much, guys. Tayo ay mag-uwian na. Uwi na, guys. Kasi nga gabi na. Madilim na. Ay, maliwanag pa naman. Maliwanag pa yung ano, yung lugar. Kasi sumikat na naman yung araw. So, okay pa yan. Maliwanag. Kasi ano ngayon eh. Papunta na tayong summer kaya maliwanag. O, ayan na. Ayan na yung view dito. Ito yung ano, view dito sa amin. Ayan. Pwede dito mag-campaign, pwede sa gabi, dito ka mag-overnight with your jowa-jowa. Sana all. Okay? With your jowa, pwede kayo dito guys. Kaya kung may jowa kayo, dalhin nyo na dito ang mga jowa nyo. Okay, dito na kayo mag-overnight. Walang makita guys. <laughs> Ayan. So, thank you so much guys. Tara, lakad tayo. Punta na tayo. Paakyat na tayo dun sa amin, sa bundok. Samahan niyo ako maglakad sa bundok, okay? Ayan na. Uwian na. Yan. Akyat na tayo sa kabundukan. Bye-bye, beach. See you some other time. Akyat na tayo doon guys. Sana walang lamok. Hindi ako lamukin guys. Kasi nakahubad pa naman ako. Ganito lang ang suot ko. Pero parang gusto kong magsuot ng jeans. Ay, pantalon ba? Kasi kahit jogging pants kasi malamok eh. Pero hindi na siguro ako lalamukin.
Ayan. Uy, ano guys? Ayan, may banlawan naman dyan guys, oh. Yan, doon sa taas sa mga banlawan, ayan, oh. Kaso hindi na ako magbanlaw, doon ako sa bahay. Ayan. Akyat na tayo sa bukid kasi sana walang lamok. Kasi ano to eh, kagubatan, ayan oh. Sana walang lamok. Hindi tayo lamukin. Ayan. Ayan guys, oh. Bye-bye! Ay, marami talagang nuknuk dito guys. Baka nuknukin tayo. Ah, teka lang. Ayan. Ah. Andito na tayo sa taas. Ah. Akalain nyo. Ay. Huh. Ayan. Dito na tayo. Diyan ang bahay namin sa bundok na yan. Ah. Lakad na tayo guys. Oh my God. Ah. Basa lang ang damit ko guys. Hindi na ako nagbihis. Ayan. Ganito lang tayo guys. Oh, lakad tayo pabundok. Diyan yung amin guys. Oh. Yung bundok na yan. Akyatin ko pa yan guys ha. Yung bundok guys oh. Ang ganda ng langit oh. Ba, ang ganda. May sasakyan. Basa lang ako guys. Basa yon. Lahat. Basa lahat. Hindi kaya ako kabaga nito. Hindi kaya ako lamigin. Ayan, paakyat na tayo. Oh. Garden House Waldorf School. Ayan o. Para mga kinder. Ayan. Ganito dito guys oh. Ayan. Ganda ng langit guys oh.
Kangangalay din pala. Teka. Lipat natin sa isang kamay. Yan. Yan. Doon na tayo papunta doon. Doon. Yan yung papuntang Hanghaw, guys. Yan, papuntang city. Ito yung papunta sa amin. Yan. Tawid tayo, guys. Yung aso nanood sa akin. Sabi niya, "Sino kaya itong babaita na ito?" Wala bang lamok? Baka daldal ako ng daldal, pinapak na pala ako ng lamok. Hala, mangangagat be? No? Takot ako sa aso, guys, kasi alam nyo, nakagat na ako ng aso. Nakagat ako ng aso nung ano, nung grade 5 yata ako, grade 4, ganun. Lipat tayo ulit. Yan, nalagpasan na natin yung aso. Ayan. Ayan, guys. So, nandito na ako sa amin. Nakarating na ako. Ayan, layo na nilakad ko. Grabe. Ayan. Galing doon na yan. Guys, may mga bahay dito. Layo na nilakad ko. Tulo-tulo pa. <laughs> Kasi hindi ako nagbihis ng damit. Ayan, doon ako galing. Nag-shortcut ako doon. Kasi may hagdan doon na shortcut. Dito kasi sa highway na to. Yan, iikutin ko pa yan. Mga ilang minuto din na ano. Tingnan nyo, guys, ang ganda sa taas. Ayan. Mga bahay yan dyan. Di ba ang ganda? Uwi na tayo. Pero yung damit ko natulo talaga, guys, kasi hindi ako nagpalit.
Maalat pa yung aking pawis. My gosh. <sighs> Ayan. Ganda ng langit, guys. Oh. Malinaw siya. Ayan, kung alam lang dapat. Hindi na nag-ano. Hindi na nag-postpone kami ni Sisi Love na mag ano sa beach. Hindi tuloy siya nakasama sa akin. Ang ganda, oh. Grabe, ang ganda. Diba, guys? Ganda niya, oh. Makita ko ni Amo sa binwa. Tulo-tulo ka ah. Papasok ka bahay, sa bahay, tulo-tulo ka. Ang ganda talaga. Kung magkaroon ka lang ng bahay isa dyan. Tapos kasama mo yung palalab mo dyan. Ganda siguro, no? Oh, so guys, ito yung location ko, guys. Ito talaga ang location ko. Clear Water Bay. Ito yung lugar ko. Tapos dala-dala ko yung aking shell. Ayan. Andito yung shell ko na nakuha ko kanina. Andito. Pwede ko nang pang-ulam yan bukas. Ibabad ko siya overnight. Para lalabas yung kanyang ano. Ayan, guys. May beach doon. Ayun. Yan yung mga bahay na yan. Ayan. Ito, ibang villa din to. Rainbow Villa. Iba din yung villa dyan. Yung sa amin dito. Yung pinakaunang bahay. Doon. House number 1. Ayan, guys, oh. Diyan ako galing kanina. Ay, layo na nilakad ko, no? Diyan ako galing, oh. Yung dagat na yan. Ayan. Ngayon, nandito na ako sa tuktok. May mga bahay din dyan. Pero hindi masyadong kagandahan yung bahay dyan. Ito talaga magaganda dito. Hingal to the max.
And her gold is not in her. She's a